Bring volleyball, di ba, in outside and even international.
Yeah.
I think yun yung reason niya bakit bakit niya ginawa yun.
Totoo naman yung passion niya sa ano. Well,
It's always the passion over dream.
pero kung ako, tutuloy-tuloy ko na.
Pero masaya din kung yung passion mo na dream mo pa. I mean, why not if you can have both?
Hmm.
Tama.
Hindi, tsaka siya, bago pa pumasok sa P B B, nakatatak na talaga yung pangalan niya.
Mm-mm.
Like, endorsements pa lang, ang dami na.
So I think Alyssa chose lang talaga yung passion niya. Kaya siya nag-voluntary exit that time.
Hindi ko siya kilala.
Valdez.
Volleyball player.
Valdez, the prime player of volleyball here.
Siya ang pinakasikat. Siya ang nagpasikat ng volleyball sa Pilipinas.
Oo. Sa kanya nagsimula.
Actually, she's the face of volleyball talaga.
Oh.
For me pa din, siya pa din.
Yes, she is the face of the...
Marami nang mas malakas, kasi syempre mas marami ng bata.
Oo, even...
Matanda na siya eh. Matanda na siya.
Pero yung
Oo nga.
Mga twenty-seven,
pagiging ano,
Pa thirty na for
twenty-eight, ganyan.
player niya,
sure. Kasi si Ate Phil, thirty ano na siya eh.
ano na siya, si Alyssa, nasa
one?
twenty-nine, ganun.
thirty.
thirty na siya.
thirty.
Yun.
Pa thirty.
Yun, pag ganun, ano na yun?
thirty na ba?
Mga... Pa, pa-retire na talaga.
Oo. Kasi sa volleyball, every year, U A A P pala makikita mo na, di ba?
twenty-nine na talaga siya.
Kung sino yung mga possible.
Pero ano, si Aiza nga eh.
Tapos national,
Aiza Maizo.
nakabalik.
Maiso.
Oh, malakas pa rin siya eh.
Grabe siya mag-alaga ng katawan eh.
Ilang taon na siya?
Si
No?
Nakailang anak na.
Aiza Maizo.
Si Aiza, hindi ko alam.
Mga kapitbahay yun ng tito ko eh. Siguro mga...
Pero lakas pa rin niya, no? Tsaka madis...
Pero hindi na siya pang national team.
Oo. Pero yung sa Pro League, maano pa rin siya, oo.
Kaya pa.
Tsaka matangkad siya eh.
Iba kasi laruan dito sa laruan sa labas. Sa international. Bra, paluan kung paluan talaga.
Tsaka mabibilis.
Dito parang ano.
Mas maagang retirement sa volleyball, no? Compared to basketball.
Feeling ko mas maaga ang retirement sa volleyball kasi hindi naaalagaan.
Oo. Hmm.
Kumbaga yung basketball matagal nila na plano, sports science na kung paano mag-prepare.
Actually, ang tagal. Matagal ang retirement sa basketball. Even forties. Kung talaga malakas ka, you can still enjoy. Or, or early forties.
May, may sinabi nga, di ba, parang sabi ni Alyssa, parang gusto daw muna niya mabigay ulit yung one hundred percent niya bago siya mag-retire.
Oo.
Mm. Kobe. Di ba?
Parang hindi ko pa ma-imagine na mawawala siya sa... I mean, na hindi siya maglalaro.
Volleyball scene.
Kaya lang din ako nanonood ng volleyball dahil sa kanya.
Pero nakakalungkot kasi, syempre, yun yung mga kinalakihan, kinalak, kinalakihan kong panoorin. Si Alyssa, Mark Espejo.
Mm-mm.
Tapos parang ngayon, parang pababa na talaga sila.
Ah, Mark Espejo.
Matanda na.
Kasi may mga rising na.
Tsaka nakakalungkot din sa part nila kasi syempre as a player, parang syempre dadating yung sa time na peak mo, tapos biglang bababa. Yung feeling na gano'n, na parang ang hirap ng bumalik ulit.
Ang talagang patuloy pa rin ng prime ngayon na parang LeBron James ng Pilipinas sa volleyball, si Bagunas.
Ay, sa ano, lalaki, oo.
Brian Bagunas, grabe.
Brian Bagunas, yung matangkad na
Si Kuya Bray.
Oo.
lalaki.
Sa N U.
Grabe si Kuya. six five.
Naglaro na rin yun ng ano, national, nung SEA Games.
six five. Oh!
Oo.
Ang taas tumalon, tapos ang tangkad pa.
Kuya Bray.
Mm-mm.
Naglaro kami noon sa Filoil. Wala, laro-laro lang. Kasa may mga kasama kami artista. Lalaro kami, mga magtropa-tropa. Eh di, pumalo siya. Makita mo sa video kasi binidyohan nila eh. Pagpalo niya, nandyan ako sa... Gumanon ako. Kasi ayoko lang matamaan talaga. Nakaganyan ako. Kuya Bray, tandaan lang ha.
Malakas.
Sabi ko, <laughs> tandaan lang.
Oo.
Laki pa ng kamay.
Mm, malaki kamay. Yeah, I think, yun nga, going back, pinili lang ni Alyssa. Swerte lang siguro yung mga, hindi swerte, I think it's good thing. For example, si Jaren, passion kumanta and dream to enter something na pwede niya pang ma-enhance yung voice niya.
Showbiz. Mm.
I mean, you can have both naman eh.
Mm.
Pero mahirap yung matotorn ka between those two.
Anong ginagawa nila?
Luto siguro.
Hala, kasi hindi pa tayo nagla-lunch. Pero I feel so full pa.
Wait lang, anong oras na kaya?
Maaga pa.
Aga pa.
Sana makakuha ko ng jersey niya.
Ku-
Makakuha.
Jersey ni Alyssa.
kunan kita.
Magto twelve na.
Tanong ko si Ate Phil.
Inaano yun eh.
Ha?